Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng linggo sa ating lahat. So ngayon ay nandito na naman po ako at ngayon po ay atin na namang ituturo sa inyo ang isang kaalaman. Kung kayo ay pakiwari ninyo ay talagang para bang malagi kayong minamalat pagdating sa pananalapi. Para bang wala talaga kayong swerte sa pera. Parang kahit anong gawin mong marami kang pera ay talagang napakadali mo itong gastusin na walang kapararakan. So maaari natin yung malalaman sa ating mga palad. So tingnan po ninyo ang inyong mga palad, left and right man po yan. So <clears throat> ganyanin mo po lamang ang iyong palad. Ayan. Tingnan po ninyo dito banda ha. Yan, ditong banda. Ito po yung mga palad ninyo. Dito po sa ilalim, tingnan nyo po kung man yung inyong mga palad ay may uwang or mayroon siyang nakikitang mga butas. Dapat po ganyan. I-normal lamang po ang pagganyan. Ang pagganyan sa inyong mga palad. Normal po lamang. Kapag ito daw dito, kapag ito dito ay mayroong siwang, kapag iyan ay mayroong siwang, ito daw po ay nagsasabing talagang ang lahat ay dapat mong pagsikapan. Lahat ay dapat ay, kumbaga, kailangan mo lahat ng nanaisin mo ay kailangan mo itong pagsikapan. Kapag naman daw ang iyong mga daliri ay talagang dikit na dikit at walang siwang na makikita dito sa pagitan nito, ikaw daw po ay maswerte sa pera sa anumang larangan. Ito daw po kapag walang siwang. Ngunit kabaliktaran kapag may siwang iyan dahil nga po sinasabing lahat ng bagay ay talagang kailangan mo ng dubling pagsusumikap. Ako po ay may siwang talaga. So, inaamin ko naman po talaga. Ako ay mabilis magkapera, ngunit napakarami din pong gastusin. Kumbaga talagang may pera ka pero nawawala din po kagad. So ano po ba ang dapat nating gawin? Ano ba ang dapat nating gawin? Ang gagawin po natin ay magsuot tayo sa ating mga daliri ng gold na singsing. So if ever na walang kakayahang bumili ng gold, pwede naman yung mga plated, mga gold-plated na singsing, isuot ito sa inyong daliri. Kahit isang singsing lamang, isuot ito sa iyong daliri, sa parehong daliri, upang maiwasan or makontra ang mga kamalasan na yan. Ngunit nasa sa atin pa rin po yan kung papaniwalaan man natin ito o hindi. Maraming maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.